Sarah. may pita mo dito kung gano'n makalalim so pag nagkakaroon mo ng mataas na din yung respiratory rate mo magkakaroon mo na bakit magkakaroon mo sa kaya sobrang lalim na, eh mo na ituloy kasi siyempre nung na lang kusag pa rin, kung baga ito isa na okay. nga okay. din, isa na nga din ito, ibang usual na ito, ka rin